Mababawasan ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa dulot ng paglapit ng low pressure area. Asahang magbabalik ang habagat dahil sa patuloy na paglapit ng LPA na siyang humahatak para lumakas ang habagat. Tropical Cyclone Update. Ang low pressure area, LPA, namataan sa layong 550 kilometers silangan ng Infanta, Quezon, ay mayroong mababa ang tsansang maging isang bagyo sa susunod na 24 na oras. Mga dapat malaman: Low Pressure Area, LPA 08A, Invest 96W. Sa ngayon, mababa ang tsansang maging isang bagyo sa susunod na 24 na oras. Nakakaapekto ito ngayon sa Bicol Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran, at Leyte. Dahil dito, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, at pagkulog, na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang kung minsan malakas na pag-ulan sa mga lugar na ito. Southwest Monsoon o Habagat. Nakakaapekto ito ngayon sa Mindanao at mga kanlurang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Dahil dito, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, at pagkulog na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa katamtaman hanggang kung minsan malakas na pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Negros Island Region, Basilan, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, at Sarangani. Dahil din dito, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibleng pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat at pagkulog na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa sa tuwing severe thunderstorms sa nalalabing bahagi ng Mindanao, ang nalalabing bahagi ng Visayas, at Palawan. Localized thunderstorms. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat at pagkulog na posibleng magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa tuwing severe thunderstorms. Paalala, posibleng magbago pa ang forecast. Pinapaalalahanan ang lahat na manatiling updated sa lagay ng panahon at sa posibleng tatahakin at magiging lakas ng sama ng panahon sa susunod na mga araw.